You coming out, no, all of a sudden, ah, baka daw po this is just political?
No. It so happened na this, it, um, lahat ng administration may graft and corruption.
Mhm.
Eto na ang pinakamalaking graft and corruption na lumalabas.
Mhm.
Sumama ako sa kanya to campaign for him dahil akala ko nagbago na, hindi na kagaya yung tatay niya na ang issue nga, uh, yung mga <laughs> graft and corruption and everything.
Mhm. Mhm.
So ayaw ko nang banggitin yung mga kasalanan nila hanggang napaalis sila.
Mhm.
So akala ko nagbago na. Ah, nung inimbita ako, eh, unity. Akala ko lilinisin na lang pangalan nila.
Mhm.
Hindi, nilampasan pa niya ang tatay niya eh.
Mhm.